Sir, ang itong nainawakan kong binigay ninyo, ito po yung writ of execution. Kasi nanalo kayo sa case.
Opo. Opo.
Ano po ba yung background nito?
Eh, nung ano po, pumupunta doon yung sheriff sa garahe. Papasok, sasabihin, wala si manager. Kaya ilang beses na pumunta ron, 3 beses na, wala naman nangyayari.
Okay. So, bali sir, ito, yung background nito ay na-illegally dismiss kayo.
Yes po.
Yes.
Tinanggal kayo.
Tinanggal po.
Ang company is yung Jayross Lucky 7 Tours Bus. Nung pandemic, bali pang tinanggal nito. Nung mga pandemic na time.
No, nung pandemic daw, really.
So, tapos ngayon, naiakyat na sa NLRC, tapos may judgment na, tsaka decision in favor sa inyo.
Judgment. Po.
Okay, so may ito ng writ of execution. Tapos ito yung total na babayaran ng Jayross Companies around 24,507,644, mga 24.5 million.
Computation. Million.
And then, itong judgment na to ay na-issue itong writ of execution noong November 18, 2024 pa. Pero hanggang ngayon, wala pa rin may binayad.
Opo. Hanggang ngayon wala pa po. Wala.
Okay. Ano po yung sinabi ng sheriff daw? Bakit daw? Ang tagal na, November. So, ano ba ngayon? September, almost 10 months na.
Nung pumunta kami sa labor, ang sabi sa amin, pwede daw kami mag-share, pero antayin lang daw yung galing sa LTO prangkisa. Tapos eh, kahapon, nag-meeting kami. Ang problema naman daw ng iba, wala daw, hindi daw makakasirip hanggat wala pang pwesto na lalagakan ng mga bus.
Okay. Hindi ba kumuha yung sheriff ng isang alias na writ of execution? Kasi technically, no, under sa batas natin, itong writ of execution na to, valid unto 480 days.
Nga.
Ilagpas na yung November 18.
Kaya nga, November pa po yan.
So, lagpas na 180 days. Dapat yung sheriff nyo kumuha ng alias writ of execution. May kinuha ba siya? Wala? Wala din. Ito lang ba talaga?
Oh, yung papel lang po na ano, meron kami papel
Yan lang binigay.
So, wala na siyang ibang ano.
na wala na.
Sige. Sir Erwin, good afternoon po sa inyo.
Good afternoon po, attorney.
Ano po ba yung update dito sa case ng mga Jayross ng mga employee sa Jayross Lucky 7 Tours?
Sir, bigyan ko sir kayo ng actions din na nagawa ko po. So at first, siyempre, minail po namin yan sa respondent together with the notice of garnishment sa bank. Apparently, negative po yung reply ng bank. Ngayon po, with coordination with the complainants, with actually si Melad po ang nakakausap ko sa kanila, nagbigay po siya ng mga plate numbers which I already submitted po sa LTO nitong first week ng September, doon po sa Intelligence and Investigation Division para po ito hindi na siya mailipat or ma-renew and then hindi rin maibenta. And And ma-annotate na rin po.
Okay. Magkano po ba, sir, yung total na babayaran dapat dito sa kanila?
So yun po ang ano. Doon po sa writ of execution na existing po ngayon is around 24 million po.
Okay. Bakit, sir, ngayon lang, sir, September mo, sir, binigay sa LTO? In November 18 pa to, sir, na issue yung writ of execution, lumagpas na tayo ng 180 days. Actually, sir, this writ of execution, sir, nga hinawak ngayon dito, hindi ito valid, sir, kasi 180 days lang. Dapat, sir, kumuha ka ng alias writ of execution din.
Attorney, ang pagkakaalam ko po, ang buhay po ng writ of execution eh 5 years po.
5 years.
Well, no, 5 years, that is under the rules of court and rules of procedure.
So existing po.
However, pag NLRC nag-issue, it's only 180 days. You better check that with your NLRC. Nakalagay yan sa NLRC Manual of Procedure na pag NLRC nag-issue ng writ of execution, 180 days lang.
Opo.
Yung sinasabi ng 5 years, that is under rules of court. Pag sa korte, NLRC ito eh. Ngayon na, Sheriff, ang tanong lang kasi dito, no, bakit napakatagal, no? Ang 10 months na, wala man lang action, kahit nga piso, wala silang may natanggap dito.
Aside po kasi sa walang compliance doon sa part ng respondent, eh yun nga po, which is yung bank account, yun sana yung pinakamadaling makasingil, eh wala tayo ding makita. And then nung nag-present po ako nagpunta po ako para maningil personally, together with the complainants, kasama ko pong pumasok yung dalawa kasi yung dalawa meron pa silang ano eh, reinstatement aspect. So yun nga po. Pero attorney, umasa po kayo, gumagawa po kami ng paraan para yung pong respondent natin eh, opo.
Kasi sir, kung sabi ninyo kasi nga, let's say, sabihin niyo mahirap kausapin yung respondent, eh di madami namang legal remedy para mano you can cite them in contempt kung hindi sila nagko-cooperate dun sa writ of execution. I mean the NLRC has many options eh.
Opo, opo. We'll do that po, lahat po ng legal ano naman po, I'm coordinating po with the labor.
Wala eh, kasi kung ginawa niyo yan, sir, hindi na naabot, sir, ng 10 months eh. Good afternoon po sa inyo, Attorney Eric.
Hi, magandang hapon po.
Ngayon, sir, tanong lang namin, sir, bakit, sir, natatagalan ito, sir, si Sheriff? May ko almost 10 months na, sir, wala pa rin action.
Okay. Ganito kasi yan, sir, no? So, brief background lang, sir, no? So, yung kaso po na yan, it was a revival of the judgment. Because yung original judgment, yung mga complainants, nakipag-settle sila. So, nakipag-settle sila with the respondents. It turned out, nag-file ho sila ng petition sa amin, alleging, among others, na hindi ho, parang naloko daw sila or something like that. So, nag-litigate ho ulit yan, no? So, nagkaroon ho ng revival of judgment ho yan. Kasi ho, we found out na nagkaroon ng hindi patas na settlement na ginawa sa loob ng Jayros compound.
So we found out na parang to the effect na parang naloko yung mga complainants dyan. So in which case, so ang ginawa, ang nangyari ho dyan, nagkaroon ng litigation at ni-revive ho yung judgment. Okay? So doon sa revival of judgment, we recomputed the complainant's judgment award. Meron na hong natanggap ang mga complainant ng sums of money based po doon sa original settlement, which we earlier declared as null and void. Kasi nga po, nakitaan po namin ng acts that vitiated their voluntary consent. Okay? So nagkaroon po ng bagong judgment reviving the earlier decisions. Yan ho ang pinagtatalunan ngayon under motion for reconsideration doon sa NLRC proper. Okay?
So bali sir, right now, bali sir, may appeal pa ba to sir, yung bus company mismo?
Kino-question? Yes, sir.
So ongoing pa tong kaso, sir?
Sir, meron po, na-deny na po yung petition for extraordinary remedy nila sa commission. I think they filed a motion for reconsideration which is still pending. But notwithstanding the motion for reconsideration, we will proceed to execute the judgment award. Ngayon po, yung I was told na tagalan po yung annotation kasi po sa dami ho ng buses, kinolate po namin with the help of the, in fact, yung mga complainants po nag-provide sa amin ng leads dyan, doon sa mga papers ng ownership ng mga buses.
Okay. So bali, attorney, sir, ang Sir Eric.
Yes, sir.
So bali sir, may nag-file ng motion for reconsideration mismo yung bus company.
Yes, sir.
So ongoing pa ngayon.
Pending po ngayon sa commission. Yes, sir.
So ngayon sir, ano po sir yung pwede sir na remedy ngayon sir ng mga complainant dito nga while pending pa yung motion for reconsideration, at least man lang sir makuha nila sir yung 24.5 million.
Yes, sir. Sir, kami, sir, ganito, no? So once we verified na na-annotate na po yung mga buses na pina-annotate namin sa LTO, once we verify that, we will make a final demand doon po sa JROS. If they don't pay yung amount po na yan, eh, we will proceed to levy and auction off the buses.
Okay. Ayan. So bali sir, okay. So ayan sir, ang sabi po ni Attorney Eric sir, na itong mga bus ng mga JROS daw, pag bigyan nila muna ng yung demand na babayaran kayo. Pag hindi pa nila yan binayaran, ipapalevy nila. Bali, ikukunin nila yung mga bus through the LTO tapos ipapabenta para ma-convert to cash yung value. And then yun yung i-award sa inyo.
Ang sabi sa amin ng abogado, tanggapin nyo na kaysa manalo nga kayo sa papel, wala naman kayong pera. Ayun ang sabi. Kaya, siyempre pandemic noon, gipit ang mga tao. Kumagat na kami. Ngayon, ang binayad sa amin hindi po sapat. Kasi yung, ako po ano eh, Senior na po ako ngayon eh. Bali, ano na ako ngayon? 64 na, ilang taon na ako sa kanila. 2002 pa ako nag-umpisa sa kanila.
Ang good afternoon po sa inyo, Attorney Wendell.
Magandang hapon po, attorney, at sa inyong mga tagapakinig po.
Yes, sir. Good afternoon po. Sir, regarding dito, sir, sa ni-raise na din, sir, ng NLRC sa inyo, sir, na case dito sa mga JRO, sir.
Yes po, attorney.
So, bali ano, sir, mangyari dito, sir, nakasuspend ba yung franchise muna ng bus company?
Hindi po, sir. That would be a function of the LTFRB. As far as the LTO is concerned, attorney, ang lahat po ng 129 buses na nakapaloob dun sa writ ng NLRC is na-alarm na po natin on September 10 and it was already coordinated to the NLRC. Ngayon po, ang nature po ng alarm natin sa LTO is wala pong transaction na papasok dyan sa buses na yan, hindi po sila makakapag-renew, hindi po nila maibenta ang kanilang mga sasakyan. So yun po yung nature ng power ng LTO with respect to alarm.
Okay. So thank you for that, Attorney Wendell. At least, ayan, medyo maganda yan na pang-force din sa JROS na mag-comply sila sa writ of execution. Ayan, thank you for that, Sir Wendell, tsaka sa pag-explain din sa nature ng pag-tag ng mga buses na yan.
Opo. Opo, attorney.
Thank you, sir.
Salamat po.
Okay. Ang Attorney Eric, ano po ba, sir, yung expected, sir, na timeline, sir, ng...
Eto po, I was told, binigyan yung sheriff namin ng 3 weeks kasi ang dami ho nung dokumento na kailangan i-verify. Binigyan kami ng 3 weeks. I think this week is the third week. Okay? So, within the week, I told the sheriff, tignan mo kung may confirmation na yung annotation. Once annotated na ng LTO, hindi na ho nila pwedeng ibenta yan, hindi nila pwedeng i-transfer yan or whatsoever. So in some ways, medyo secured na po yung judgment award doon sa ano, kung ma-annotate nila. Kung hindi ho sila magbabayad niyan, we will proceed to levy and auction off the levied properties po para mabayaran po yung mga tao.
Ayan. Ayan, thank you for that, Sir Eric. At saka also salamat din sa mabilisan ninyong pag-issue nitong resolution sa mga manggagawa.
Yes, sir. Basta po si Senator Tulfo, mabilis po kami.
Ayan.
<laughs>
Thank you for that, Sir Eric. So, ayan po, Sir Hermie, Sir Angelito, sa inyong lahat.
Salamat din po.
So, sinasabi po ni Sir Eric na, ayan, so last week na to na binigyan yung JROS. So, nga babayaran nila yung nakalagay sa writ of execution. Ngayon, pag hindi pa nila to binayaran, ililevy na niya. So, ibebenta niya yung mga buses nun. Tapos, once ka na-convert to cash na, may value na. Yun ang yung pangbabayad po sa...
Pero sir,
Imo-monitor din yan po, sir, ng Wanted sa Radyo ng mga reporter. Yung process para, sir, ma-monitor din yung pagbayad ng JROS. At saka kung hindi sila mag-comply, ipapalevy na yung kanilang mga buses para ibenta at saka ibayad sa inyo.
Yan, tututukan po natin kung ano po yung mangyayari ngayong week and papa-assist po kayo sa reporter at patungo din po dito sa tanggapan po ni Attorney Eric Almeida na talaga naaasahan po natin.
Okay po. Yes.
salamat po.
Sige po, ingat po.